Magandang ah, hapon po. Ito po si Ka Turing at tayo po ay ah, sa pagkakataong ito tayo po ay na mananawagan, no, sa Department of Energy Rosales, Pangasinan. Ah, tayo po ay ah, nananawagan at nakikiusap na kung mangyari po ay ah, pakibalikan po natin ang mga kasamahan po namin na mga tangkero, no, mga may mga tumatawag po kay Ka Turing, may nagme-message po kay Ka Turing at ah, nakikiusap na kung mangyari ay kalampagin po natin ang ah, mga de- ang ah, Department of Energy Rosales, Pangasinan. So likewise, kung nakikinig po at nanonood po ang ating mga kaibigan dito sa Department of Energy Head Office, medyo pakikalampag naman po ang ah, D O E Rosales, uh, yung pong ah, responsible po dito po sa ating ah, O I M B o Office of Industry, uh, Oil Industry Management Bureau ng ah, Depart, ah, D O E Rosales. Dahil o uh, nung pong ng, ah, ang ating mga kasamahang tangkero ay ah, nagsipag ah, sumiti po ng kanilang mga dokumento para mag-comply po doon po sa guidelines sa pagsasubmit ng mga requirements sa pagkuha po ng ah, license to operate, ay ah, marami po tayong ah, mga kasamahan na nireceive lamang po yung kanilang mga dokumento, set of documents or set of requirements. As in, receive lang po talaga, stamp po ng D O E at ah, signature po di umano ng ah, receiving officer, no, na nag-assess po sa kanilang mga papel. At ah, sinabihan po na i-email, mag-i-email na lang para po sa kung ano man po ang ah, ah, o para daw po dun sa order of payment. Na yung iba po ay last ah, sa July pa, yung iba ay October, which until now ay wala po silang nare-receive na email. Ah, para kung ano man pong may, kung may comment man po o may mga kinakailangan pa po silang ah, i-submit na kaukulang dokumento at may mga dapat bang baguhin ay ah, malaman naman po nila. Ito po kasi ang problema. Eh, ngayon po halos ah, nag-submit na nga po na naman po tayo ng ah, annual report, no? Ah, still in accordance po sa pag-comply po natin ng guidelines. Ah, ngayon, eh, ito pong ah, mga L G U ay ah, ayaw naman po silang i-renew ngayon dahil ah, hinihingi po yung ah, L T O kahit man lamang po yung ah, resibo na pinagbayaran po doon sa ka- cashier.
Eh, eto nga, siyempre nat napagtatanungan po tayo dahil uh, tayo naman po ay uh, sumailalim din po, nagdaan din po sa ganyang proseso. At sinasabi nga po natin sa kanila na hanggang hindi ho kayo nakakatanggap ng resibo, hindi ho yung receive na stamp lang po ng D O E, ah, kundi po kinakailangan ay uh, nakapagbayad po kayo ng kaukulang uh, kabayaran, ah, depende po sa ilang uh, brand na inyo pong ibinebenta. Oh, ayan, no? At uh, yun po yung kahit papaano in the absence or uh, as a, in lieu nung pong uh, uh, L T O certificate na i-issue po ng Department of Energy, ay kahit man lang may pruweba po tayo na nagbayad po tayo. Eh, ang mabigat po sa mga ibang kasamahan natin ng mga taga D O E, napakalalayo pa ho ng kanilang pinanggalingan. Ang ilan po ay galing ng uh, Candaba, ang ilan po ay galing ng Bulacan, no? Eh, siyempre po, naku, napakalaki pong uh, abala po sa kanila yan, napakalaki pong uh, perwisyo po sa kanila. Ah, eh, marami naman, kami naman po ay uh, sumailalim sa ilalim po ng batas, pinilit po na mag-comply nung pong uh, atin pong mga requirements. Pero yun nga po nangyayari, hanggang ngayon po ay wala po daw silang natatanggap na email nang galing po, dahil yan naman po ang binitawan di umano ng uh, kan- opisyal na nagsabi sa kanila sa D O E Rosales na maghintay lamang po ng email, which until now, ang hinihintay po nila, wala pong email. Kanya nga po sinabi na lamang po ng inyong abang lingkod sa ating mga kasamahan, na mga followers po natin, na humihingi po ng uh, ika nga payo, abay ang sinabi ni Ka Turing, mas mainam na po na dalawin po ninyo, personal po ninyong i-follow up at puntahan ng Department of Energy, uh, Rosales, Pangasinan, dalhin po ninyo yung inyong pong dokumento na uh, katibayan na pagkaka-receive na isinubmit po ninyo doon po sa D O E Rosales. Ah, at uh, i-follow up nyo po. At kung kinakailangan ay uh, magbayad na po kayo. Huwag ho kayong mag-entertain ng mga text dyan o tawag dyan na kayo eh magbabayad through ganito ganyan, no? Eh, huwag ho tayong paloloko at paano sa mga ano, na sa halip po na maresolba po natin yung problema natin, baka mas lalo po ang madagdagan ang gastos po natin at malagay po tayo sa alanganin. O ayan ha. So, inuulit po natin, mga taga D O E Rosales at D O E Head Office, please lang, magkalampagan naman po, kalampagin po natin ang D O E Rosales at uh, sa mga taga D O E Rosales po, please lang, pakibalikan po ninyo yung pong kung may mga pending po kayong mga instruction o direktiba sa inyo pong mga nireceive na kopya ng kanilang mga dokumento, inaantala po yung kanilang operasyon. Eh ngayon nga po, nagre-renew na ho sila ng kanilang mga business permit dahil uh, January pa, no? Eh ayaw ho silang pag-renewhin ng hanggat wala hong katibayan na talagang kaya, uh, sila po ay nakapagbayad na. Eh tinatanong nila kay Ka Turing, Ka Turing, eh At uh, ganyan po ba talaga na pag na-receive na ay pwede na mag-operate? Abay, ang sabi ko, ang point of determination dyan na talagang ikaw ay authorized ng Department of Energy ay hindi lamang yung pagkaka-receive ng iyong dokumento. Eh, ang last uh, process po dyan ay kinakailangan po ay uh, makapagbayad po kayo. Ah, at uh, maresibuhan. Yan po ang pinakahuling uh, proseso uh, na mas magbibigay sa atin ng solidong ebidensya na tayo po ay uh, inauthorize ng Department of Energy. O, ha, sa mga empleyado po, sa mga opisyalis po ng Department of Energy Rosales, kami po ay humihingi naman po sa inyo ng pabor na kung pwede lang, eh wag naman ho sana kayong, uh, wag niyo naman ho sana katamaran na balikan yung mga yan at uh, reviewin yung mga papel kung may mga comment po kayo. Mag inihintay po nila ang inyong pong email o tawag. Bagamat sinabihan po natin sila na puntahan na rin po kayo, ha? At personal niya po mag-follow up dahil ang ilan po ay nawawalan na rin po ng uh, pag-asa. At ang ilan nga ay hanggat maaari sa layo po ng inyong uh, opisina ay uh, nag-i-entertain na rin sila ng mga ano po dyan, no? Ng mga ligaw na kaluluwa para lamang humatulungan sila sa kanilang problema. Kami po rito sa Metro Manila, pinalad naman po na yun nga po ay pagdating, pagkaproseso po ng aming mga papel ah, sa Department of Energy Taguig, ah, pinuntahan din po natin yan, ay ah, talagang umabot po kami hanggang alas sais, mag-aalas siyete ng gabi at ah, kahit papaano eh, nakapagbayad po kami. May mga kasamahan din naman po tayo na talagang pinababalik. Siguro uh, substantially may mga kulang po doon sa kanilang dokumento, eh talagang nilalagyan ng comment ng uh, assessing personnel, no? Yung nag-a-assess noon, nagre-review ng dokumento. But uh, in the case daw po sa mga kapatid natin, ka, ka, katangki natin dyan sa mga uh, uh, nakapalibot na uh, kina, sina, sumasakop sa D O E Rosales, ah, Pampanga and other areas, ay marami po na sinabihan lamang po na hintayin po ang email. Ah, at may mga email na natanggap na may sinasabi lang doon na hindi na pwede yung uh, S C C, which is uh, uh, moot and academic na po yun eh. Ah, wala na pong uh, visa yun. Talaga hong July seven, hindi na kinikilala ang uh, mga S C C. Oh, eh, kay magla, mag, magpadala kayo ng email o hindi. Ang lahat po ng mga L P G operators na nag-ooperate under still the authority ng S C C ay wala na po yan. Pero yun po ang natanggap nilang mga email. Kanya sinabi ko, hindi na ho ito yung pinag-uusapan natin. Kaya puntahan nyo po, personal po yun. Eh, wala ho, wala naman ho talaga tayo magagawa kundi sumailalim sa kapangyarihan nitong mga uh, opisyales ng Department of Energy. Okay, na sila ay uh, ika nga ay uh, ano ng uh, Republic Act eleven five nine two. Oh, ayan ha. So ma maawa naman po tayo, no? Ay, kahit papaano po na marami pong galing sa illegal at marami pong ano eh talagang pinipilit naman pong mag-comply. Ah, eh pasuyo naman po, pasuyo naman na uh, Department of Energy Head Office, yung ating mga kaibigan diyan, pakitawagan din po ang inyong counterpart. Ah, at uh, kung nakikinig din po si uh, Ginoong Arnel T ng L P G Safety Foundation at ng L P G M A, pakitulungan po. Alam ko na maraming kayong mga authorized dealer dyan. Pakitulungan po ang ating mga kasamahang tangkero dyan na nagbebenta po ng inyong brand. Pasuyo po at uh, natutulog daw po ang kanilang uh, mga uh, <clears throat> papel. Ah, eh, napakalayo po ng uh, D O E uh, Rosales, Pangasinan. Hindi po ka dito po sa Metro Manila kahit papaano ay uh, ayun ha, nakara, nakararaos din. So nakikisuyo din po kami kay uh, King Congressman Arnel T. Baka pwede kalam, tignan po natin ang uh, issue, problema po doon sa area po ng uh, D O E Rosales. Baka pwedeng paasisan po dyan through your uh, respective regional manager po dyan. O kaya, total naman, madalas ka naman sa D O E, pasuyo naman. O sa kaibigan natin dyan, sa mga taga D O E, ha? Eh, pasuyo rin po. Magandang hapon po at uh, sa mga kaibigan natin na patuloy na nananampalataya kay Ka Turing, eh, hanggang dito lamang po ang ating eh, kaya nga maitutulong sa inyo. O saan man po aabot yung ating video, eh, pagdamutan na po natin at hanggang dyan lamang po ang kapangyarihan nitong inyong abang lingkod. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Alam ko, naghihintay po tayo ng presyo ah, bukas kung ano. Eh, tayo po eh, mahirap na. Nakailang wow mali na rin po tayo eh. Nabudol na rin po tayo nung uh, akala natin eh, yung announcement eh, bababa, biglang nagtaas ng sampung piso. Ah, marami na hong galit at uh, halos ayaw nang gumamit ng L P G dahil uh, uh, walang uh, pagbaba man lang. Parang hindi nararamdaman na ika nga yung uh, kahirapan na nararanasan natin habang ang ating ika nga ay Pangulo ng uh, bansa ando na naman sa Australia at uh, harinawang uh, magbigay na naman ito ng limpak-limpak na salapi sa ating ika nga ikaban ng uh, bulsa ng uh, ah, ilan. Ayan, ha? O sige, ayan po. At maraming salamat po. Ito po ang inyong uh, katangke, si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. Maraming maraming salamat po.